Talalay, para sa iyo itong isa. Lang lalong sipagin.
Okay na sa'yo.
Isang Toblerone pa.
Okay, alright. Okay, alright. Salamat po.
RJ, ito ibigay mo na lang doon sa anak ni Emil. Di ba? Ba't may anak yung kaklase ni Talalay? Oh. Para kay Inang Myrna, 1K daw po.
Ay, thank you po, Ma'am Ligaya.
5K naman daw po para kay Haisen. At yung ating dalawang ano ay bibigyan ko ng tig 500. <laughs> Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Bali, nandito po ulit tayo sa Kanahaisen at mag-update po ulit ako dito sa ipinapagawa pong tindahan. Ayan po, bali, meron na nga po ditong hollow blocks, tapos po ay okay na rin po ito, may sarado na, may pintuan na rin po na pwedeng sarahan. Ayan, ito po, may pangsarado na. Tapos dito po sa loob ay, ayan, kaunti na lang pong patong ng hollow blocks at matatapos na rin po. Oh. At makapag-impis na po dito. Ito pong mga halaman dito sa harap ay ito po'y tatanggalin para kapag nasa highway ka po ay kitang-kita po itong tindahan. Para tanaw na tanaw po. Ayan, at nagpapamerienda na po si Haisen. At ito po ay pag natapos na ay papalitadahan. Tapos po ay puploringan na po itong pinakang, ito po, itong baba. Yan. At kahapon nga po ay bumili kami ng ref ni Haisen. Parang maganda ay dito nakalagay ang ref ah. Honey? Oo. Para kung halimbawa may kukuhain ka, galing ka diyan sa loob, ay madali mong kukuhain kaysa na dun sa dulo. Parang diyan nga maganda, honey. Tapos ay itong table mo, ito po kay nanay, ay maayos pa naman po ito at matibay pa. Kaya lang ay pipinturahan na lang po para magmukhang bago. At saka tatanggalin po ito ah. Ito po ay may ano lang, may tamtax. Sila po ay nagsasako na ulit ng mga buhangin. At ito po ay tutuloy na po nila ah. Yan, kaunti na lang po. Ah. Ayan po at naghahalo na ulit. Yan na yung panggitnahan eh, doon sa hollow blocks. Bali, dalawang halo po ang ginagawa nila. Yung isa po doon na, yun po yung pampalaman sa loob ng hollow blocks. Ito naman po ay doon sa gitna, sa mga pag-itan po.
At ngayon po ay maganda na ulit ang panahon. Dito po ay pabago-bago ang panahon. Kahapon ay maulan. Nung isang araw ay mainit.
Mahirap po ito ko sa kabila.
Hindi ka na makakapagpalitada ko sa
Ang gawa po pala ni Kuya dito ay diretso palitada na. Habang tumataas po itong semento ay diretso palitada na rin po sa likod. Yan, kaya hindi na po mamamroblema kung paano papalitadahan ito.
Chinilas ka. Chinilas ka! Ay, dito na pa, ayan.
Talalay! Talalay po may pasok na naman mamaya. Ihahatid po ni Hyacinth sa school. Pero malapit lang naman po at doon lang sa may bahay na yun. Kaunting lakad lang po. Kaya po si Inang Merna. Inang Merna! <laughs> Matatapos na po ang tindahan.
Ay. Oo nga.
Ano pong pakiramdam mo, Inang Merna?
Ay, masaya ako. Unang-una ay ako nagpapasalamat ng lubos-lubos sa Panginoon. At may mga taong tumulong sa aking manugang, sa kanilang asawa, katulong sa kanilang kabuhayan. Pangalaway kay Ate Nels, na kung hindi sa kanya, hindi namin makikilala yung mga donors. Kaya lubos-lubos ang aming pasasalamat sa kanila na sa pagmamagandang loob nila ay natulungan kami at para makaahon kami sa kahirapan. Talagang hirap po ang buhay namin, kaya kami nga po ay nung magsabi po si Ate Nels na may tutulong ay hindi na po kami nagdalawang salitang tanggapin at para po makatulong nga po sa aming buhay, sa aking manugang, sa aking pong anak, sa kanila pong dalawang anak. Ay nagsisilaki na po, ay talaga pong yun nga po ang nagiging problema ko kung saan kami kukuha ng pampaaral pagdating ng panahon. Dahil yung pong aking panganay na apo ay grade 7 na, ay yun po ang nagiging problema ng unang-una na naiisip ko kung saan ako kukuha ng itutulong pagpapaaral sa mga bata. Yun po na, si RJ naman po ay walang permanenteng trabaho.
At ako po'y papasok muna dito.
Kaya
<laughs> Ako po'y papasok na dito. Ah. <laughs> Ayan.
lubos na lubos po ang aking pasasalamat sa Panginoon at kay Ate Nels at saka po doon sa mga subscribers na tumulong po sa amin.
Ayan. Opo.
Maraming maraming salamat po. Panginoon na lang po ang bahalang gumanti sa inyo ng sa inyong mga pagmamagandang loob sa amin at sa lahat po ng inyong natutulungan. Sana po ay lalo pa kayong swertehin at nang magkaroon pa po ng maraming matulungan kayo na kapwa namin mahihirap. Talaga pong Ang buhay po namin dito ay gano'n na lang po kahirap. Dahil po sa nung po mga nakaraang bagyo, ay talaga pong kami po ay naging sagad na. Salamat po ng marami. God bless you po sa inyo pong lahat. Salamat po.
Yan. Salamat po, Inang Merna, at congratulations po sa inyong nalalapit at malapit nang matapos na tindahan.
Maraming maraming salamat po, Ate Nel. So, oh. Oo nga po.
Ayan. Congratulations po at salamat unang-una sa ating Panginoon Diyos, sa ating mga subscribers at mga sponsors na patuloy na sumusuporta po sa atin.
Yeah. Oo. Opo.
Salamat po.
Salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po.
Kahit po mahirap ang buhay ay tuloy laang po, laban laang.
Ay, oo nga po.
At si RJ naman po ay masipag, si Haisen ay kahit po mahirap ang buhay ay hindi naman po magugutom dahil talagang ginagawa naman po ng paraan sa araw-araw.
Para Ay, oo po. At sa maraming maraming salamat din po sa buong pamilya po ni Hyacinth na siya pong gumagabay doon sa mag-asawa. Salamat po ng marami.
Yan, thank you po, Inang Merna.
Salamat po.
Nakabaon yata. Ah.
Hayaan mo na si RJ magbuhat niyan.
Mabibigat yata ay at yung mga lupang nakapaso.
Ba, hindi may lupa. Ilagay lang sa
Tsaka mainit pati.
lilinisin na yan.
Oo, mamaya na lang hapon.
Alis yung tila ang gaba natin. At tayo kawan. Ako'y nakakatrabaho, eh di nakatulong ako.
Mamaya na lang hapot nga, ikainitan na. Tanghali. Mamaya paglilong ng araw ay, saka na lang po na iyan linisin.
Oo.
Ayan po. At malapit na pong matapos. Tuloy-tuloy po ang pagtatrabaho. Tuloy-tuloy ang pagtaas ng hollow blocks. Hehe. Kaunti na lang po.
Kalahati.
Yun pong ibang mga hollow blocks ay pinuputol. Kapag ka po yung nandun na sa may parting dulo.
Isip mo, may.
Yan.
Isip mo. Patay.
<clears throat> Para magkasya po ang hollow blocks na ilalagay. Ayan, at bali tayo po ay nagpabili ulit ng hollow blocks. Ayan po ay 20 peraso na laang. 20 peraso, han eh.
Ano ate?
20?
Oo, oh, wait.
20 peraso po. Ah.
Pala si Kuya Mau. Tama na yan.
Para po doon ay sa taas.
Punta mo na ako daw. Pagkakulang. Ako natin lang.
Sige, salamat! Kung ano tinatawag lagi.
Mukha namang matibay yung kuwan ha ni RJ. Yung hollow blocks. Kanina ay tinitigtig na eh, at para ano, yan matibay.
Tigas yan.
Ay yung nabibili ni na ano eh, marupok.
Sobra sa
Sila.
Parang pag binuhat mong ganyan ay namamagpag.
Namumuyag.
Oh, yung parang natatanggal po yung mga ano. Ay yan po yung aking Ginaganito ay oh. Abay, matibay.
Gawang Japan.
Hindi mo magana ito.
Hey.
Dito sa pamangkin ko yung nagde-deliver din ng anak.
Meron kami ang pagawang Japan.
At ayan guys, ang ating pong recipe for today's vlog. Ito po ay, yan po ay isdang yellowfin na inasima ng burong kamyas. Ayan. Ayan po si RJ at mag-uumpisa ng maglinis daw po dito sa harap ng ano ng magiging tindahan. Baka may pako, ani, mga tungtungan.
Yung mahaba din yung kumanta. Tabula.
Isa ng kalat.
Kaya kita sa akin, hapon.
Jay,
Pala mabigat.
baka naman yun, sakop naman ang lupa.
Eh,
Mahirap. Wala tayo
Dodotski! Ay, ayan po si Dodotski ah.
makuha ng pasig.
Wala na kayong pasok. Oh.
Aba!
Update kayo.
Dudut!
Eh, kuha na mga unang trespassing at limang paso sa lupa.
Ay, saan ka nasakay?
Tricycle.
Half day lang pala ang pasok ninyo.
Hindi mo nag-aaral, tawag mo.
May minsan na ulang-ulan, ay nagpapaulan.
Ano po?
Ba't ka nagpapaulan, Dudot?
Padulot.
Dudut, nagpapaulan. Pala.
Malapit din lang po dito ang school ng elementary. Yung bagay may high school din doon, ano po?
Integrated din natin.
Ah, malapit lang din po dito. Kaya kapag uwian po ng mga estudyante mamaya ay, yan, ang mga nagsisipaglakad po. Dudot! Pag ikaw ay pauwi na, tapos ikay nauuhaw, dito ka bibili ha. Pag ikaw ay dadaan dito at nauuhaw ka, dito ka bibili ng tubig.
Tubig.
Ayan po, at tinatanggal na ang orchids. Ang dapo.
May kakapit ako doon, idalhin mo doon sa inyo.
Ang, kung tawagin po ay dapo. Ang dapo ni Nang Merna.
Eh,
Sabi ko na. Ha?
Ay, hindi na kami magsusulisi.
Baka may kursunada ng tripod.
Maganda nga yung dripwood.
Ito na eh. Hindi nag-dribble. Okay na.
Ay, mamasyado.
Ano, ito, ang pero.
Yan, nakain na po. Ito po ang ulam.
Oo nga, pinapagalitan ng mama, nakasando.
Ginangang isdang yellowfin. At meron din pong munggo.
Yung lalaki. Mama, baka mapanood ni mama, sabihin na, oo, na las doon din, nakikain pa.
<laughs> Okay lang.
Wala na yan.
Napadaan daw lang po siya nakikain na. <laughs>
Po, at kami po'y kumain. Kain na po.
Na, kutsara. Hindi kayo dala kutsara. Rain, kain ka na, halika na.
Kanin pa, kuya. Ulam.
Ito ako sa katabi ni Dodo.
Meanwhile.
Yan, at meron po tayong subscribers from Angono, Rizal.
Mapanood niya pala ito.
Ano na nga pong pangalan mo?
Ligaya.
Si Ma'am Ligaya. At tinitingnan po niya itong lote. Tara po, tingnan po natin doon sa loob. Ito po may mga kasama.
Alanganin na ating umapak.
Bakit? Hahakbang ng malaki. Kaya po ninyong humakbang.
Ay, opo, opo.
Ah, oo.
Hakakbang nga lang.
Ay, alalayan mo, RJ.
Oo, marunong.
Alalayan mo lang.
Hindi.
Yan.
Diyan ka lang.
Hindi aking bata, baka malaglag yung bata.
Isa-isa lang po. <laughs> Talalay. Ah, siya. Oh, pwede naman po doon. Antayin na lang po natin.
Oh, doon pa dumaan po.
Na ano ka diyan?
Oh.
Antayin na lang po natin yung kasama.
Kamusta na, RJ?
<laughs> Sila po ay from Angono, Rizal.
Pagagawa na ba yung bahay mo?
Ingat po diyan.
Ay, hindi ko nga na ano. Sabi ko ba na paano pa agad yun?
Ingat ka po.
Ito po yun, ma'am. Yung simula po doon, yun, may bakod po.
Mula po dyan sa harap.
Hanggang likod po. Tara po sa likod.
Gano'n po kalaki ang frontage nito? Ang lapad.
Ay, inang meron anong lapad po ba ganito?
Hindi ko nasukat. Hanggang doon po ba?
Opo.
Opo, doon po sa may bakod.
Anong lapad daw ba ganayon?
Hindi ko lang ate alam. Mama, isusukatin ko. Kukunin ko yung metro.
Oh, sige.
Ito yung ano.
Yan po dati kasama.
May ano lang po, may dumi ng aso din. Baka po maapakan po ninyo.
Pasensya namin na sa
Hindi, okay lang po. <laughs> At gusto ko rin pong...
Ngayon lang kami tumawag, ay hindi pumunta.
Oo, okay lang po.
Kasi alis na po ako ng ano sa linggo, kaya gusto kong
Oo.
Ay, hindi mo na.
makita.
Gusto ko rin pong makatulong ka na Inang Merna eh. Kaya sabi ko, ay, iano ko na sa vlog. <laughs> Para, ay ako na lang po magbubukas.
May tuwan po.
Bagay patulak, pahila.
Ako na ate.
Ayun, okay na.
Masuka lang po dyan sa likod.
Wala nang nag-iintindi.
Opo.
Ayan po, hanggang doon daw po sa kawayan.
Hanggang doon po sa kawayan sa dulo.
Oo, hanggang doon pa.
Opo.
Mm.
Bakod. Ano, meron pang ano po. Ano po na?
Mangga po, andyan lang po. Hindi, hanggang doon pa po yun, doon sa dulo.
Yung 469 hanggang doon.
Opo, hanggang doon po sa kawayan.
Meron po naman doon
Up, ganun talaga siya.
si Rain.
May mga saging po. Oh.
Opo.
Okay, baka malaglag ka.
Pasukan lang po.
Ito nga yung may-ari ngayon nito.
Kapag ka naman po halimbawa mabibili po ninyo ito, sa inyo na po ito, pwede po ninyong ipatanggal o ano, kayo na po ang
Pwede patanggal.
Pwede ko natin tingnan yung loob.
bahala. Ah, sige po, pwede po. Ah. RJ, bukas kaya yung loob?
Sarado siguro.
Pwede pong halimbawa habang wala pa kayong itinatayo, pwede pong paupahan muna ninyo.
Ay, bukas po pala.
Pansamantala.
May tubig ho dyan. Meron po. Ang galing.
Meron ho yan, may...
Ito yung nagustuhan ko. Sabi ko, ay may ganun.
<laughs> May bomba.
Wala na po, makalat.
Ang ano pa ng Oo, ito yung loob. Ng tubig.
Malawak din pala eh.
Makalat po.
Kailangan lang ng linis.
Kaya ang linis.
Mm.
Bali, dalawang ano, no?
Opo.
Pero meron pong kuryente, tubig na linya to.
Ah, meron po dito, meron. Meron po ito.
May ano po dun, ah, baka maapakan ninyo dun.
Oh, yung CR. Hindi ko na lumalabas.
Dun ah. Nagustuhan daw po itong kuwan na <laughs> bomba. Ang tawag po sa amin diyan ay bomba.
Ganda.
Poso ay bomba.
Wala pa naman kung nakakaano dito.
Ay, yung pong pamangkin po nila. Ah, Inang Merna, pamangkin mo po bagay yung nagparito na nung isang araw sa Cavite.
Ano po? Taga Cavite.
Mhm. Yan guys, bali kami po ni Inang Merna ay nakisakay na sa kanila at pupuntahan po natin naman ay yung <laughs>
Ako'y masama sa video ha.
May kasama ka nga po. Eh,
at
diyan po, diyan pa po malayo.
Kakaliwa po din eh.
pupuntahan naman po natin ay yung palayan. At okay na po yung dun sa lote. Bali kakausapin na po yung may-ari. Ayun. Ngayon naman po yung palayan ang pupuntahan namin.
Sana po kayo ang makakuha. Talagang marami pong ang vlog po ni Ate News ay nagsunod-sunod na po ang tawag.
Maraming oh, ang nagme-message po.
Pero po kahapon nga po dumating yung mga pamangkin kong galing Cavite.
Kaya
Ay gusto din po. Ay sabi namin ni Ate Nels ay tingnan natin kung sino daw una makapagbayad eh, sa kanya.
paunahan na lang po.
Unahan na lang po. Yan ang nipa.
Tanaw na po. Doon na po, eh. Ayan po, nandito na kami. At titingnan naman daw po ay yung palayan. Hindi pa po. Opo. Dito naman po pwede lang makilusot. <laughs> Ayan po, nandito na kami. Oh, pagaspas ang hangin.
Ay, opo.
Hanggang doon po sa may sasahan. May tanim na.
Opo, ito po ang
Yan. Ay, ilang meron na ito po. Sino po may-ari nitong lupang ito? Ito po hindi sakop o sakop?
ito ah. Ito'y dati sakop sa lolo ko ay yung pinartida.
Hindi po, sakop po nitong palayan. Kaya,
Oo, hindi.
Hanggang saan po? Simula.
Ito po may mga umuhan dito. Pa ito lang po.
si ma'am po pala ay pauwi na sa ngayong linggo. Na-upload ko na po.
Gawa po na kami, ngayon lang po nga po nakakaano ni Ate Nels, gawa nga po yung pagpapagawa ng tindahan ni Hysen.
Oo.
Kaya sabi,
Pabalik na po kami. Sige po. At nagustuhan po ni ma'am yung lupa. Ah, yung palayan. Oh, tsaka po yung lupa. Ngayon po pupunta na kami doon sa may-ari po na yung palayan. Para makausap na po nila.
ay tatanong ko po kung bibenta ito. Bibenta ko rin po ay ipapano ko na din po lang kay Ate Nels.
Ayan tayo po. Diretso na po ulit tayo.
Much, much, much later.
Ayan po, okay na po yung naging usap. Antayin na lang po yung mismong may-ari at nasa Maynila. Padating daw po bukas o linggo. Ayan po, at nandito na ulit kami sa bahay. <laughs> Bless muna. Ayan.
Kanina ka pa sama-sama dun.
Thank you po.
Thank you for your time.
Aha. Thank you po sa pagbisita.
Oo, pangtulong kay Hysen. Alis na kami. Ay, tara sa inyo pala.
Ay, may pasalubong pa kami.
Pasensya na, alam mo, walang-wala na talaga. <laughs> Walang-wala na talaga.
Salamat po. <laughs> Okay na po. Thank you po.
Ano Kumusta na, Hysen? O sige, text-text na lang ako sa inyo pag ano, ha?
Opo.
Thank you.
Salamat po. At ihahatid po kita.
Ano po, at kukontakin ko po mamaya kung saan po tayo magkikita bukas.
Opo.
Okay.
Sana nga makita tayo bukas para ano.
Opo. Opo.
Wala na namang ulan. Okay na to, wala namang ulan.
Ay, ihahatid po kita dun sa sasakyan.
Oo. Thank you.
Maraming salamat po.
Basta mag-message, message, message na lang, ha?
Salamat po. Opo, sige po.
Oo.
Thank you, thank you po sa ano, sa papasko.
Oo. Oo.
Eh, maiba ko po.
Sila.
Oh, ay, ilang taon ka na po? Naku, 62 na po ako. Oo, senior na din. Oo, ako po, 75 na.
Oh, wow, lakas mo pa.
<laughs>
<laughs> Magka-senior na pala tayo.
Salamat po. Ingat po kayo.
Sige po, salamat po.
Thank you. Opo.
Ingat po, ingat po. Ingat. Sige po, tawag na lang po ako. Opo. Salamat po.
Bye-bye po. Ingat po.
Opo, bye-bye po, ingat po.
Salamat. Sana naman po sila makakuha ng mernahan eh.
Oo, pareho.
At oh, at mabait po si Madam.
Talagang gusto pareho.
Kahit nga wala po namin nakilala si Ma'am Ligaya ay
Kilala na lahat pala dito. Yung mga ano ah.
opo.
Lahat ng mga pamilya mo.
Oh, talagang siya po ay nanonood sa atin.
Kilala na.
At kilala si Haisen, si RJ, oh, si Nadudutski.
Oo. Si Talalay. <laughs> Oo.
Kaya thank you po sa panonood sa aming mga YouTube channel. Ayan, at update po. Nagtatrabaho pa rin sila. At sila po ay nagpapalitada?
Palitada na.
Nagpapalitada na, wow.
Sabi.
Yan, at si Ma'am Ligaya po bago umalis ay bumaba ng sasakyan at nagpunta rito dahil gusto niyang siya po ay may isinare sa atin na blessings para kay Inang Myrna. 1K daw po.
Ay, thank you po, Ma'am Ligaya. Malaking tulong po ito sa amin.
Bali, si Ma'am Ligaya po ang kumbaga binulong niya sa akin na 5K naman daw po para kay Haisen.
Wow, pandagdag dito sa ano, sa tindahan.
Oo, sa tindahan.
Mm.
Thank you po.
Tapos, meron din po kami ni Teo. Kay Teo, bibigay ko na lang po yung kay Teo.
Mm. Mm.
Tapos, meron din po ako, 4K. Pero baka itong akin ay
Salamat po ng marami.
Thank you po. Malaki pong tulong ito sa amin po dito sa pagpapagawa.
maraming
Thank you po ulit.
salamat po at kami nakapasko.
Maraming salamat po kay Ate Nels po. Sa kanya po, nagdadaan po ang aming swerte.
<laughs>
Sa kaloob po ng Panginoon, magandang loob po ng Panginoon, ay nadadagdagan po ang pangpuhunan ni Hyacinth.
Yan, salamat po.
Salamat po ng marami.
Yung sa akin ay ano din, parang dito ko na rin lang ilalaan sa tindahan ni Aisin. Ipapagpabili ko ng semento. At ako na lang ang bahalang magdagdag ng pambili ng semento.
Malaki, malaki na po.
Yan, at yung ating dalawang ano ay bibigyan ko ng tig 500. <laughs> Tig 500 kayo.
Ganda na yun. Salamat po. Salamat.
Parang Emil! May 500 kami!
Wala.
Salamat po!
May 5 kilong bigas ulit. Aba, 10 kilo na.
Ibang mabigyan ng 500 at nabilis.
<laughs> Biglang sinipag. <laughs>
Pamamagitan po ni Ate Nels ay talagang kami po ay nagkakaroon ng biyaya. Sa lahat po ng kanya po mga vloggers, maraming maraming salamat po kay Ma'am Ligaya, kay Tita DJ, kay yung pong nasa Kentucky na ayaw magpabanggit ng pangalan. Tapos po yung isa pa, si
Kay Mother and Uning Vlog.
Kay Mother.
Mother
Ano yun?
And Uning Vlog.
Indoning Vlog. Eh, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa tulong po ng Panginoon, talaga po kami, nagkakaroon po kami ng swerte.
Baro ko sa'yo. Ba ito yung isa?
Ate Nels.
At may binigay din po sa akin ng mga chocolate. Wow! Makikihawak nga, Haisen. Sige, makikiano nga lang. Wow! Ito ay chocolate hazelnut.
Ay, dini.
Tapos may mga, ha? Ayan po, at may mga chocolate. Eh, akin na. O, talalay, para sa iyo itong isa. Ayan, tapos akin na itong dalawa. At bibigyan din natin itong ating lalong sipagin.
Pa!
Oh. <laughs>
Tignan mo naman.
Okay, may sa'yo.
May nakatag isang Toblerone pa.
Okay, alright.
Grabe.
<laughs> Salamat po.
Kita na ngayon. Cellphone ko.
Ha?
At ito naman ay kay Kim.
Puti.
Oo.
Bibigay ko kay Kim.
Sabi ko yung sasakay kita ng mga alas 4.
RJ, ito ibigay mo na lang doon sa anak ni Emil. Di ba gat may anak na kasing yung class, oo, yung kaklas.
Oo. Salamat ate. Parang Emil.
Oo. Ba't may anak yung kaklase ni Talalay, oo.
Kaklase ni Ray. Salamat ate.
Pakibigay mo na lang yan.
Ibigay ko na lang.
Oy, sinibawas mo na si Talalay.
O, bebe.
Aba, yan naman pala eh, nakabukod na.
Wow!
Ano sasabihin mo?
<laughs>
Sarap!
Thank you po.
Ay!
Patingin nga kay Kim. Ay, yan po pala yung dalawang ano, honey.
Oo.
Mm. At yan naman sa Ate Kim.
Sa ate Kim itong isa, ito sa inyo.
Ayan, at si RJ po ay bumili ng merienda. Anong merienda yan, RJ?
Mami.
Mami.
Ah, oo nga, mami.
Mami. At saka meron pong tinapay na hambor.
Yeah, ini.
Bumili na lang po si RJ ng mami. At meron pong nagtitinda sa may school.
Ay, parang kuwanan nga lang pala ito.
Wow. Sarap.
Kaya po tayo, guys.
Doon may tinapay, kaulam.
Guys, kaya na guys.
Ayan po ang tindahan ni Haisen. At ito naman po ay lilinisin pa. Hindi pa lang po natapos. Pero yan po ay aayusin pa po. Yan. Thank you, Lord.